What's up guys? Naabutan tayo ng ulan during short ride. So gamit natin tong ating belo. So last time nag-post tayo sa Facebook ng introduction dito sa belo na to. At may changes. Tinanggal natin yung grip shift, pinalitan natin ng friction shifter. So kaya ito yung pinili ko, friction shifter, para hindi na tayo hirap mag-adjust ng RD or drivetrain natin. At syempre, hindi lang yun yung changes. Meron na rin tayong front rack tsaka basket na lagayan ng kung ano-ano pwede nating dalhin. And about nga pala sa build, bali i-build natin siya ng parang, let's say, pangharabas. Pero hindi naman talaga pangharabas. Yung style lang. Eh, nag-iisip ako kung ito 2 by ko siya or 1 by. Dahil konti na lang naman na yung pyesa na kailangan at ikakabit na lang yung mga nandoon sa bahay. Yun, bali update-update na lang sa susunod about dito sa build nitong ating minivelo. What's up guys? Hindi tayo sa may intra. Nasa may cathedral tayo. So update lang dito sa ating belo. So kung papansin nyo nung nakaraan, naka riser bar siya. Riser bar. Kasi nakaangat eh. Ngayon, ginawa ko siyang drops. Ginawa ko siyang drop bar. Tapos naka brake lever na aero. Tapos yun. Yung kinabit ko sa kanya, medyo puti. Pero siguro anuin ko na siya ng itim para mag-match dun sa colorway na gagawin ko. Tapos, tinanggal ko na rin yung ano, yung chain guard kasi maingay pag pumapalo. Ayan, medyo kung mapapansin nyo, medyo madumi yung kadena. So nag-ride tayo, galing tayo MOA.
Tapos maghahanap ako ng way paano ikabit yung fender nang hindi sumasayad sa gulong. Yun kasi ang pinaka ano ko dito eh, pinaka problema ko dito yung gulong niya. Pag kinabit ko yung fender, kahit i-adjust ko ng pinakamataas, sumasayad pa rin yung gulong. Ito, tsaka yung dito sa likod. Pero yung dito naman, sa likod ng gulong, wala namang issue. Goods naman yung fender dyan. Kasi itong chain ring, baka palitan ko rin siya ng 2x o kaya 1x na 50 teeth. Tapos na 9 speed ko yung likod. Since naka friction shifter naman tayo, yan, at pasok naman sa 9 speed yung capacity neto. Alam ko pasok din ng ano to eh, ng 10 speed to eh. So yun sa changes, mas komportable ako sakyan siya ngayon kaysa nung naka-racer bar pa siya. Bali, ayun, abang-abang na lang sa mga next changes, mga updates. Ayan. So, yun, tara. Yun, tayo sa may tulay. So, sa gearing, sa kapadyakan, hindi magaang, hindi rin mabigat. Sakto lang. So, isa ka pala pagka 1 by. Kasi naka 1 by setup to ngayon eh. Dito tayo sa may tulay ng Intra.